You've said na uh, gusto mong sumagot yung Armed Forces of the Philippines kung bakit nila pinayagan na mangyari ito kay Pangulong Duterte. Uh, sa tingin niyo po ba may pananagutan po ang A F P sa nangyari kay dating Pangulo?
Sa tingin ko ba may pananagutan? Yes, of course. Uh, sa tingin ko ba pananagutin sila? Uh, base sa sagot ng Secretary of uh, Department of National Defense ay uh, mukhang wala. Uh, hindi sila pananagutin. Pero yes, sa tingin ko may pananagutan sila. Dahil ang military ang uh, protector of the states and national sovereignty. At dagdag pa doon, merong isang unit dyan sa loob ng uh, Armed Forces of the Philippines, itong Presidential Security Command, o dating tawag natin ay Presidential Security Group, mas sikat sila sa pangalang P S G. Ang trabaho nila ay magprotekta ng mga dating Pangulo. Kung makikita nyo, ang mga security detail ng ating um, former President Estrada, former President Arroyo, at ni former President Duterte ay mga miyembro ng P S G. Dahil mandato nila na protektahan ang former heads of state because these are, kumbaga, icons ng ating uh, bansa and they are very important uh, individuals uh, para sa isang bansa.